Posible ba tayong kumita ng isang milyon sa isang taon? Para sa akin, imposible. Pero kung susubukan natin magnegosyo, magiging posible yan. Kasi walang sinasabi sa negosyo kung magkano at may limit ang magiging income natin. Subukan natin at walang mawawala kung maging negosyo tayo. Ako pala si Kuya Mike nyo, nagsasabi, kung may pangarap ka, tuparin mo.
Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng tali sa paa, imulat na ang iyong mga mata. Kay sarap ng buhay, lalo na't alam mo kung saan papunta.